Ayan. Di mo pa alam yan. Grade two nga. Alam na alam yan eh. Sagutan mo na lang yan. Alam namang busy pa ako eh. Yan, kachat ko pa yung apa. Magagalit yun sa akin.
Ma'am, tignan niyo nga po kung tama po.
Ano ba yan? Ang bobo-bobo mo naman. Ang dali-dali lang yan eh. Hindi mo pa alam? Kaya naman pala ang baba-baba ng grade mo kasi ang bobo mo.
Anak, ah, pwede pa kitang makausap?
Sige po, ma. Tungkol saan po?
Kasi nag-chat yung teacher mo, oh. Bakit mababa yung grades mo?
Ma, sobrang hihirap po kasi na pinapagawa po sa amin eh. Hindi ko naman po makayanan.
Ah, ganun ba? Eh, bakit hindi ka nagsasabi sa akin?
Baka po kasi pagalitan niyo po ako eh.
Hindi, hindi ako magagalit sa'yo. Ang importante, pinagbubutihan mo ng pag-aaral mo. Patsuturan kaya kita para at least may katuwang ka sa pag-aaral. Hindi ka na masyadong mahirapan. So, kung hindi mo makuha yung lesson sa school, baka mas maiging maipatsuturan kita para ah, maituro sa iyo ng tama.
Eh ma, mahal po ata yun.
Okay lang yun. Okay lang yun. Walang problema. Huwag mong isipin kung ano man ang gastos. Basta patsuturan kita. Ah, may tatawagan lang ako para bukas mag-start ka na ng tutor, ha?
Opo, ma.
O, sige, anak. Ha, tapos galingan mo, ha? Pagbutihan mo sa pag-aaral, ha?
Opo, salamat po.
Okay, sige.
Tao po! Tao po!
Ay, magandang tanghali po, ma'am. Ma'am, kayo po ba yun sa tutor?
Yes po, ako po, ma'am.
Ah, sige, papasok muna po kayo.
Eh, ma'am, eh, hindi na po papasok kasi nagmamadali po ako. Ang dami ko pa chuchuturan.
Ah, ganun po ba? Eh, ma'am, kasi po, kaya ko kayo pinatawag kasi yung anak ko, medyo mababa po kasi ang grades. Eh, tatanong ko po sana kung magkano sa inyo ang tutor.
Ay, mura lang po ako maningil sa tutor. two thousand lang po ang monthly ko sa tutor.
Ah, ganun po ba? Ah, sige po, ma'am. Ah, pwede po na kayo mag-start na bukas.
Pero ma'am, huwag niyo lang po akong gugutumin ha, para sipagin po akong bumalik-balik dito araw-araw.
Ah, okay po. Wala namang problema. Merienda lang naman po yun. Sige po. Lagi po kayo may merienda, ma'am. Basta turuan niyo pong maayos ang anak ko.
Ay, sige ma'am, bukas babalik agad ako dito. Tuturo ko yung anak niyo.
O, sige po, ma'am. Ha, hintayin ko po kayo bukas, ha.
Ah, sige po, alis na po ako. Salamat!
Maraming salamat po.
Ayan.
Ma'am, paano po, paano po kaya to?
Ano? Ayan?
Di mo pa alam yan, grade two nga. Alam na alam yan eh. Sagutan mo na lang yan. Alam mo namang busy pa ako eh. Yan, kachat ko pa yung apa. Magagalit yun sa akin.
Ma'am, tignan niyo nga po kung tama po.
Ano ba yan? Ang bobo-bobo mo naman. Ang dali-dali lang yan eh. Hindi mo pa alam? Kaya naman pala ang baba-baba ng grade mo kasi ang bobo mo.
Di ba po, ma'am? Kaya po ako pinatuturan ni Mama para matuto po ako.
Eh nako, ang dali-dali lang niyan, hindi mo pa makuha-kuha. Kahit pa siguro ipagdukdukan ko yan sa'yo, hindi mo yung matututunan kasi ang bobo mo nga eh, di ba? Sagutan mo na lang yan. Patanga-tanga ka kasi. Kainis.
Sige po, ma'am.
Asan na ba kasi yung mama mo? Tagal-tagal naman ng merienda oh, nagugutom na ako.
Ma'am, bumili po yun sa labas. Baka po padating na po yun. Ma'am, parang mali na po ata itong ginagawa ko, ma'am eh.
Ano naman dyan, Ray? May Google ha? I-google mo na lang yan. Total, may wifi naman kayo eh. Kaya-kaya mo na yung sagutan sa Google. Torbo ka naman eh. Yan.
Hi, ma'am. Kumusta naman po pag-aaral niyo dyan, Ray?
Ay, okay naman po, Mami. Ang daling-dali turuan ni John Ray.
Ah, ganun po ba, ma'am?
Opo.
Ah, siya, sige ma'am, magmerienda muna po kayo.
Ay, sige po. Salamat, Mami.
Okay po, maiwan ko na lang po muna kayo.
Thank you po. Bye po. Payang nanay mo. Itong pinamimerienda sa akin. Dinaig ko pa nito ang kinder ah. Sabihin mo nga sa mami mo, mga, baka naman Jollibee pwede niyang pamerenda sa akin. Yan naman naman oh. Para akong daycare niya. Ayan.
Ma?
Oh, anak, kumusta?
Okay naman po. Ma, nag-request po si Mama ng Jollibee daw po.
Ah, nagre-request ba? Eh kasi saglit lang naman kayo tuturuan eh. Eh, ang mahal kasi sa Food Panda kung order pa ako ng Jollibee. Eh, malayo naman dito sa atin ng Jollibee.
Ma, ayun daw po ang gusto niya merenda para daw po mas marami po siyang maturo sa akin eh.
Ah, ganun ba anak? Ay sige, bukas. Ibibili ko na siya ng Jollibee pagpunta ko ng palengke para hindi na ako magcha-charge sa Food Panda. Eh, para galingan mo tutoy ha. Para tumaas na ulit ang grades mo.
Opo, Ma.
Okay, sige anak.
Sige po, Ma.
Salamat.
O, John Ray. Buksan mo na yung libro mo. Tayo mag-umpisa na.
Ma'am, bagsak po kahapon sa quiz eh. eight over twenty po. Hindi po sana po ako babagsak dun kung tinuruan niyo po kahapon eh.
Hindi ka kasi nasunod sa sinasabi ko sa'yo. Di ba sabi ko sa'yo, i-google mo na lang yung lahat. Nandun din naman ang sagot doon eh.
Ma'am, turuan niyo na po ako ngayon para po hindi na po ako bumagsak. Nakakaawa po si mama eh.
Ay nako, John Ray, hindi ko na yung kasalanan kung hindi ka makagraduate. Sige na, sige na. Gawin mo na kaya yung assignment mo.
Ma'am, ito po kaya ma'am, paano po kaya ito nakuha? Ma'am, ma'am, ma'am.
Ay, teka lang, teka lang. Natawag si Apam eh. Sagalit lang. Hello?
Good afternoon po. Magmerienda muna po kayo, ma'am.
Ano ba yan? Di ba sabi ko sa inyo, huwag niyo akong gugutumin para sipag-sipaga naman ako pumunta dito. Tapos yan ang ihahain niyo na sa akin.
Naku, ma'am, pasensya ka na ha. Hindi na ako nakadaan sa Jollibee. Kasi po, ang traffic, eh, malilate na po ako sa trabaho. Kaya hindi na po ako nakadaan. Pasensya na po, ma'am.
Siya, sige na. Pagtsatsagaan ko na lang yan. Miss?
Pasensya na po, ma'am. Ah. Bukas po ibibili ko po kayo. Panto na po ako.
Hmm? Ba naman yan, John Ray? Dinay ko pa ang kender. Ayan na naman papakain sa akin ng nanay mo. Di ba sabi ko sa inyo, huwag niyo akong gugutumin para sipagan ako magturo sa'yo. Alam mo, wala ka talaga mararating. Magmana ka talaga sa nanay mo. Kitid ng utak. Ang hirap makaintindi. Tsaka huwag ka nang magpa-tutor-tutor kasi mukhang hindi ka rin naman talaga makakapasa at hindi ka talaga makakagraduate.
Grabe naman po kayo magsalita. Hindi niyo pa nga po ako natuturuan eh.
Eh kasi nga, ang hirap mo turuan. Hindi mo sinusunod yung sinasabi ko sa'yo. Di ba sabi ko sa'yo, ang dali-dali lang. Sasaglitin mo lang sa Google. Search mo lang doon, nandun na lahat.
Eh ma'am, kaya nga po nandyan po kayo eh, para kayo na po mismo magturo po sa akin kung ano po gagawin ko.
Ay nako, pag ganyan and ganyan din lang naman, nakakatamad ka ng turuan.
Hello, ma'am. Good afternoon po. Ma'am, itatanong ko lang po, bakit po kaya ang anak ko hindi kasali sa listahan ng gagraduate? Bakit po kaya ganun? Opo, pansin ko rin nga po eh, kasi masyadong mas bumaba pa po yung grades ng anak ko. Ganun po ba? Baka naman po magagawa ng paraan. Kahit mabigay na lang ng project ang anak ko. Sige po, ma'am, at kakausapin ko po yung anak ko at saka yung tutor niya. Maraming salamat po, ma'am. Bye-bye po. Anak, anong nangyari? Bakit hindi ka makakagraduate?
Ma, hindi naman po kasi ako tinuturuan ng nagtututor po sa akin eh.
Eh, bakit hindi mo sinabi sa akin para nagawa natin ng paraan? Tumawag yung teacher mo eh. Sabi niyo, hindi ko daw kasali sa gagraduate, anak.
Oo nga po. Yung nagtututor po kasi sa akin, puro masasakit na salita po yung binabato po sa akin imbis na turuan niyo po ako. Mas parang dinadaw niyo pa po ako na huwag na po mag-aral kasi po wala daw po ako mararating.
Huwag mo anak yung pakikinggan ha. Kasi may mararating ka. May tiwala ako sa'yo. Alam kong kaya mo. Gagraduate ka. Gagawa natin na ng paraan. Ha?
So- sorry po, ma. Dahil po sa akin, bagsak po ako. Namamablema tuloy po kayo.
Okay lang yan, anak. Basta pagtutulungan natin to. Kakausapin ko ang teachers mo para yung mga bagsak mong subject, eh, makuha natin. Magawa natin ng paraan.
Hindi ko na po talaga kasi kaya. Tapos tinatakot po ako nung tutor ko na huwag daw po ako magsusubong sa inyo. Tapos, paras lang daw po tayo nabobo.
Bakit ganun ang sinabi niya sa'yo? Grabe naman siya. Tinanggap naman natin siya man ng maayos. Pagkatapos pinamemerienda pa natin. Tapos ganun ang sasabihin sa'yo, anak. Hayaan mo, anak. Kakausapin ko siya, ha? Kakausapin ko siya para malaman kung bakit ganun ang ginawa sa'yo.
Opo, ma. Salamat po.
Ma'am Jeka! Ma'am Jeka!
Ano ba? Ingay-ingay! Tanghaling tapat! Anong ginagawa mo dito? Kala mo ba magtututor pa ako sa anak mo? Mamakawa ka dito pagkatapos niyo akong pamerendahin ng parang pang-daycare?
So, totoo pala na yung mga sinasabi mo sa anak ko na nilalait-lait mo siya. Grabe ka! Dapat ikaw magmamotivate sa kanya, pero anong ginawa mo sa anak ko? Nilalait mo ba? Dinadown mo ba siya? So ngayon, hindi makakagraduate ang anak ko nang dahil sa'yo! May kachat ka pang apam? During tutorial, ginagawa mo yun sa kanya? Tapos, sasabihin mo ang anak ko, bobo? Ikaw ang bobo! Kasi hindi ka marunong magturo!
Kahit lumuhod ka pa sa harap ko, hindi-hindi na ako babalik para mag-tutor sa bobo mong anak.
Hindi ko na rin talaga siya patututuran sa'yo. Kasi, wala kang kwentang tutor.
Isa dyan namang bobo yung anak mo eh. Ang hirap makaintindi. Kaya maghanap ka ng ibang mag-tutor sa anak mo. Kasi hindi-hindi na ako mag-tutor dyan sa anak mo. Eh, bakit ka ba pumunta dito? Ano, para awayin ako?
Hindi, kasi may nakalimutan ka. Itong merienda mo, oh!